Hello guys, good evening. Konting kwentuhan lang. Kasi nung itong mga nakaraang linggo, nabasa ko sa balita na magkakaroon ng partition crackdown. Ibig sabihin, mag-i-inspection sila, i-check nila yung mga number ng tenant sa isang flat kasi nagiging overcrowding na madalas or sa ibang apartment nagiging overcrowded na. So, this one day, umuwi ako ng bahay early in the morning, may binili ako sa labas. May tao sa harapan ng bahay namin, dalawa, taga municipality. Then nakita ko silang kumatok. Pagkatok nila, yung alam mo yung alas nuwebe ng umaga or like it's running to nine A M in the morning. Then ang pagkatok nila, hindi yung ano eh, hindi yung dahan-dahan na pasintabi lang dahil masyado pang maaga. Yung iba dyan na galing night shift, eh panigurado natutulog pa. As in yung pagkatok nila, bang, bang, bang. And after kumatok, ang sabi, "Baladiya." So, mga ganon. And then nakita nila ako sa likod na may <laughs> hawak ng susi. So luckily, uh, there's no way na pwede ko masabing hindi kasi ando na sila, hawak ko yung susi ng bahay. So, eh, ino-open ko. So first time ko na-experience yun sa tagal ko dito sa Dubai. Then bago sila pumasok, pinicturean nila yung pintuan, door number. Then nung pagpasok ng Baladiya, pinicturean yung hallway, kung congested, yung, yung daanan papunta sa balcony, kung meron mga obstruction. Tapos tina- nag, nag-interview siya ng konti. Tanong ilan yung mga partition dito, ilan yung mga nakatira. Tapos pumunta doon sa balcony namin. Well, sa pagtaas talaga ng population at residente dito sa Dubai, hindi talaga maiwasan yung pagtaas ng demand ng mga bahay dito, mga apartment. Kasi nga, marami na yung population. And at the same time, yung sahod ng mga ibang expat dito ay hindi naman din ganun kataas para bayaran yung isang partition na solo or isang kwarto. Yung iba nga dyan, nagsisiksik pa sa bed space, sa capsule, or yung partition na tapos pinartition pa, di ba? Para lang makatipid. Parang kung di nagkakamali, up to this date, meron pa yatang five hundred dirhams na bed space. Well, ang gusto lang naman ng talaga ng government ng Dubai is yung safety ng tao. Alam mo ba na as per building code na dapat merong at least minimum workable space na five square meter sa isang apartment? And as per building code ng municipality, dapat merong at least one point two meters wide ng inyong hallway. So in case of emergency, mabilis kayo makakatakbo palabas ng bahay or apartment. And sa labor accommodation naman, kung di nagkakamali, parang minax out nila ng three square meter to three point seven five or three point seven square meters na workable area sa labor accommodation. And any more than that na mag-overcrowd sa isang apartment, eh pwede mag-fine up to fifty thousand dirhams.
At once na nahuli na overcrowded sa isang apartment, eh, panigurado, terminated ang water and electric supply sa inyong apartment. Then after niya picture ng lahat ng hallway, ng partition, ng balcony, ng condition ng, ng mismong apartment, meron bang naka-partition sa loob ng kwarto? Siyempre ako, dahil first time kong naka-experience ng inspection na biglaan, and municipality pa, mga lokal, eh, I honestly said the truth, which is, di naman talaga kami overcrowded. And I'm so confident to answer. Sabi ko ganon, walang naka-partition dyan sa kwarto, at ganito lang kami karami sa buong flat. Yan lang. Thank you for watching. Till the next videos, follow for more.